Hello, hello, hello! Vicky Chan Japan, Japan! Welcome to my channel! Ngayon po ay month of August. Obon Yasumi sa Japan. Bakasyon po dito. Kaya kami ay dadalaw sa mga cemetery.
Sama-sama kay Mama.
Dalawin po namin ang puntod ng aking biyanan, lola ng aking mga anak. Ayan, nandito na po kami.
Mag-aama ko, dalaw sa nanay at tatay niya, yung mga anak ko. Dito kami sa Ohaka, tawagin. Dahil Atsingatsu, August, ay bisita sa Panchon. Panchon ba tawag doon? Nicho. Dito ang Ohaka ng aking mga biyanan. Ayan. Dinalaw namin.
コラもおかえりなさいする？
Init pa man din. Ang init ng sikat ng araw.
うん。
Ayan, nagsindi ng kandila para sa kanilang puntod ng mga biyanan ko. Ito kami.
ぴったり？
Ah, sige.
何怒ってんの？すねてる？もしかして。鼻毛のことで。
Ayan ang tatay at nanay niya ng aking hubby.
メンヘラかよ。
Ikaw, Miyako. Miyako, ikaw.
やったよ、最初に。
Hindi ko nakita. Oh, si Cora naman. Si Cora, pahawakin mo ng sengko. Cora.
匂い嗅いだ。
Hinihingal na siya, oh. Nodo kawaita.
A few moments later.
Ayan, ngayon naman ay pupunta kami sa kanyang kapatid sa Ibaraki.
Ibaraki.
Isang oras din ang biyahe mula sa Chiba sa amin. Ayan, papunta kami sa bahay ng mga hipag ko naman.
Wala na.
Ayan, may nadaanan din kami dito sa cemeteries.
A few moments later.
Ayan, nandito na kami sa bahay ng mga aking hipag at ayan ang kanilang mga pagkain. Japanese food. Pinag-ayunan na agad kami dahil galing kami sa biyahe, mga gutom.
Karage sa Japan, karage sa Japan. Ito naman ang tempura.
いや、うちで焼くからっつったのに、
Tempura. Yan ang tempura.
良一もいるし、で、良 一が、あそこで 受 付焼くからいいよって言ったら、あ あんなんダメだよとか、そういうのが俺、今でに嫌なんだよ。
At ito naman ang tawag dito na? Tawag dito na? Haramaki? Tawag yan? Ayan o.
言われたんだよ。
Ayan. Ito yung oshinko.
そんで俺、でも、声かけなかったんだよ。
Ito ang oshinko na.
うん。あんなんダメだよ。そう言われてたからよ。
Ayan.
なんだ よ、俺。
Tikman natin kung anong lasa nito.
俺はね、それからなんかほら、お 姉ちゃんに言われて泣いたり動いた りしてたけどよ。
Japanese food. Ayan yung mga Japanese food.
うん。だから、ちょっとよ、出しゃばりすぎたのよ。
Ayan. Ang aming pananghalian.
あのお姉さんは。だから、本当は俺がいたんだから、俺に行かな。
Pananghalian na aming pananghalian. <laughs> Bye-bye na.
Ayan, tapos na. Uwian na.
Ito ang bahay aming pinuntahan. Ayan.
いない。
Oray daw sabi no kasa, oray-oray. <laughs>
逆、逆、逆、逆。あんたよ。
Oray-oray.
ああ。もう前進してる。うん。
Uwi na kami.
でもこれ。はい、ない。
Bye-bye.
で、こっち向こう に乗ってって、大回りにね。
Uwi na kami.
どっち左？左。いつも通りでいいよ。感覚。
8日の記者会見で一転して出席する意向を示しました。ABC テレビもトランプ氏、ハリス氏双方が出席に合意したと明らかにしています。
Ibaraki. Go to Ibaraki.
トランプ氏はさらに来月4日に FOX ニュース25日にNBC 主催の討 論会を開く。
Yan, pauwi na kami. Ngayon naman ay pupunta kami sa Yoshikawa. Ayan, malapit na kami sa Yoshikawa naman kami pupunta. Dahil doon naman ang kanyang kapatid na nakalibing.
Dahil Ubong ngayon. Ayan. Punta kami dito sa pansyon. Ubong, ubong.
Dito naman nakalibing ang kanyang kapatid na babae.
Ito naman yung kapatid ng isa. Ay, may tabako pa oh. Kay Pomiko. Ito ang pansyon ni Pomiko. Ayan ang kanyang kapatid na sindihan niya ng kandila.
Lagay daw. Yan, lagay ko na. Hanggang dito na lang po ang aking vlog. Thank you for watching. Subscribe, like, comment.